Sa aming mga ulat ngayong gabi, ang papataas na kaso ng incest
Anong nasa isip mo pagka bigla mong naaalala yung pinaggagawa sa inyo?
Parang inaalis ko na lang po sa ibang ano, iniisip ko.
Pagka wala po si Mama, pinagsasamantalahan niya po ako.
at ang mungkahing pagbuwag sa Sangguniang Kabataan.
Kasi ginagawa nga ng senior eh. Ba't hindi namin kayang gawin? So ginagawa na rin namin para kayo na rin yung bansag sa'yo eh. Kurap ka na eh.
Sa kanilang inosenteng titig, mababakas ang kanilang kamusmusan. Pero minsan, ang mga walang muwang at bubot nilang katawan nakararanas ng paglapastangan mula mismo sa sarili nilang kadugo. Isa ang 12 taong gulang na si Nicole, hindi niya tunay na pangalan, sa nakaranas ng panghahalay ng sariling ama.
Masakit lang po sa loob ko yung ginawa niya po sa amin.
Anong nasa isip mo pagka bigla mong naaalala yung pinaggagawa sa inyo?
Parang inaalis ko na lang po sa ibang ano, iniisip ko.
Minsan lang ba nangyari yan o
Hindi po.
ilang beses kang inabuso ng papa mo?
Tuwing gabi po,
Katulad ng maraming biktima, tinakot daw siya ng ama kaya napilitan siyang manahimik nung una.
kasi daw po kung nagsumbong daw po siya sa mga pulis, papatayin niya daw po kaming magkakapatid. Tsaka po hihiwalay niya na daw po si mama. Sa kanya daw po yung tatlong babae, sa mama ko po dalawang lalaki.
Lalo kang natakot.
Opo.
Pero ang mas masaklap, maging ang kanyang nakababatang kapatid na si Jenica, 6 na taong gulang, hindi nakaligtas sa pangahalay ng ama tuwing umaalis ang ina para pumasok na kasambahay.
Most of our incest cases kasi the father is the one being left in the house, looking after these children, and the mother is leaving to find a work, no, para magtrabaho. So yung mga bata, lalo na yung mga batang babae, naiiwan doon sa tatay. And dahil sa absence ng nanay, no, nadadivert yung attention doon sa mga anak.
Matipid man ang kanyang mga salita, bakas ang traumang dinanas ni Jenica dahil sa kalupitang ginawa sa kanila. Sa unang 3 buwan pa lang ng taon, umabot na sa mahigit 400 ang bilang ng incest cases o panggagahasa ng sariling kamag-anak ang naitala. Noong 2009, mahigit 600 o 30% ng kabuoang bilang ng sexually abused cases ay incest cases. Ang problema, habang dumarami ang bilang ng mga biktima, tila hindi naman nadaragdagan ang mga bahay na dapat sana'y poprotekta at kakalinga sa kanila. Sa buong bansa, mayroon lamang 13 DSWD shelter.
Kulang talaga. Dito sa buong, we say Region 3, mayroon sila, I think, dalawa lang bahay. No, certainly dito sa, in Region 3, ang gobyerno maybe tatlo, apat na maliit ng bahay para sa daming-daming biktima. Pero even kahit na may bahay-bahay, hindi sila nag-rescue bata. And it's a widespread problem.
Totoo yan, tatanggapin ko, kaya't na kami ay hindi kulang ang mga facilities at kulang din ang mga taong magbibigay ng counseling kasi very specialized ito, no? Both a psychologist and social workers ang magpartner na magtrabaho dyan. Kaya't nakikipag-partner kami sa iba't ibang mga NGOs din, no?
Sa kasalukuyan, ang Preda Foundation, isang non-government organization, ang kumukupkop sa magkapatid habang dinidinig ang kanilang kaso.
Para may katulungan, ito sa mga bata, sa karapatan ng mga bata.
May 36 na batang biktima ng incest ang tinutulungan ng Preda Foundation.
Ang sugat kasi sa katawan, nakikita yan, no? At pwedeng hilumin kaagad. Pero yung sugat kasi na naranasan ng mga batang ito is nasa loob, nasa damdamin at nasa isipan nila. So eventually, yung mga bata, they can think of committing suicide.
Ito ang hindi lang minsan, kundi makailang ulit ginawa ng 17 taong gulang na si Joyce. Matakasan lamang ang sinapit na kahihiyan.
Opo, marami na po akong ginawa ng mga ano, para lang po putulin yung buhay ko. So, sobrang diring-diri po ako.
Anong ginagawa mo?
Ano po, umiinom po ako ng mga ano. Tapos naglalaslas po ako. Kung ano-ano na po ang ginagawa ko.
Matindi raw ang sinapit ni Joyce dahil hindi lang isa o dalawang beses nangyari ang pangahalay sa kanya ng sariling ama, kundi umabot ito ng 7 taon.
Kung di po daw ako pumayag, iwanan po daw niya yung mga kapatid ko. Tapos kung iiwanan daw niya yung mga kapatid ko, sino daw bubuhay sa kanila.
Pero mas nagulat kami sa rebelasyong isiniwalat ni Joyce.
Nung time po na gabi na yun, nagulat po ako, si mama po yung nakiusap sa akin. Napayagan ko na lang po daw yung papa ko. Tapos sabi niya sa akin, ipapagsabay daw nila, ipapagsabay daw kami ni Papa.
Ano ibig mong sabihin sabay?
Sabay po kami ginalaw ng mama ko. Magkatabi po kami.
Pero mariing itinanggi ito ng ina ni Joyce.
Gawa-gawa niya yun kasi ayaw niya sa amin magpadisiplina bilang magulang. Kasi sabi ko nga sa kanya, sabi nga ng pinsan ko, kung ginawa niya yan dito, paano mo siya saan magalaw? Isa lang ang higaan niyo. Ang liit-liit ng bahay yung tiniran kasi bahay yan ng pinsan ko eh. Ang liit-liit yan. Tapos ganito lang kaliit yung higaan namin mag-asawa dyan sila sa kati, apat sila dyan maghiga. Bakit siya gaanohin ng tatay niya?
Dahil hindi naniwala ang ina, pinili na lang ni Joyce na ituloy ang laban ng mag-isa. Ang mas masaklap, minsan na ring nagbunga ang ginawang paglapastangan sa kanya ng ama.
Anong ginawa mo nung nabuntis ka?
Hindi ko naman po alam na buntis ako nun. Tapos nalaman ko po yun, uminom po ako ng maraming gamot.
Kung sina Nicole at Joyce hinalay ng sariling ama, si Angel naman, pinagsamantalahan ng ama-amahan. 15 taon na si Angel. 2008 nang maghiwalay ang kanyang mga magulang. Mula noon, may kinasama ng ibang lalaki ang ina. 14 na taong gulang si Angel nang magsimula ang kalunos-lunos na mga pangyayaring nagbago ng tuluyan sa kanyang buhay.
Kaya hindi po ako nagsumbong sa tita ko at mama kasi natatakot po kasi ako, nagtatangka po kasi siya. Napapatay niya daw po yung mama ko, yung mga magulang ko daw po. Mga kapatid ko daw, papatay niya daw. Kasi marami daw po siyang ano, yung mga kadikit po sa ano, may mga kaya daw po ganun.
Sa loob ng 7 buwan, paulit-ulit na hinalay ng ama-amahan si Angel. Dahil sa labis na takot, hindi niya nagawang magsumbong sa ina hanggang sa magkasakit ito at tuluyang bawian ng buhay.
Pagkamatay po ng mama ko, nagsumbong na po ako sa tita ko nun. Pero bago po yun, si papa ko muna po nakaalam nun. Mga January na po kasi yun eh.
Inakala ni Angel na matatapos na ang kanyang kalbaryo sa ginawang pagsusumbong, pero nakatakas ang ama-amahan. Lingid din sa kanyang kaalaman, nagbunga pala ang paulit-ulit na pangahalay na ginawa sa kanya. Isang alaalang hirap tanggapin ni Angel noong una.
Nung nanganak na po ako, ayaw ko nga pong lapitan dati. Ayaw ko pong lapitan yung anak ko po dati. Kasi po nagagalit po ako. Tapos pag nakikita ko po siya, parang naalala ko po yung mga nangyari sa akin. Na-realize ko po na sabi nga po nila ma'am na wala naman daw pong kasalanan yung bata. Nangyari po sa akin, kaya huwag daw po siyang sisisihin.
Isinulong noon ang House Bill 3595. Layunin nitong maparusahan ang kahit na sinong miyembro ng pamilyang sexual na umaabuso sa kanilang kamag-anak. Pero naiwan itong nakabinbin sa Kongreso hanggang sa ngayon.
Taba sa kagatan.
Kaya karaniwan sa mga kasong gaya ng kay Angel ay pumapasok sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Kabilang din ang mga kasong ganito sa Anti-Rape Act of 1997.
Ang lumalabag sa batas na ito, depende sa ating korte, pero ang pinakamataas na parusa ay habang buhay na pagkabilanggo.
Dahil mga menor de edad, karamihan sa mga biktima ay natatakot magsumbong. Ganito ang nangyari sa kaso ni Carla, 12 taong gulang. Kwento niya, ang lalaking kinakasama noon ng ina ang gumahasa sa kanya. Lumipas ng 5 araw bago siya nakapagsumbong sa ina.
Pumunta po kami sa pulisya po. Sabi ko, sir, namolestya po yung anak ko. Gusto ko pong humingi ng request para po maipamedical.
Ang last na pangre-rape sa kanya nung stepfather niya is October 21. Doon. Meron talaga, positive talaga yung ano niya, yung medical niya.
Nitong Sabado, sumama kami sa isang follow-up operation sa Santa Rosa Police upang imbitahan ang ama-amahan ni Carla sa presinto para makuna ng pahayag.
O, para turo niyo na ho sa amin.
Alam ng kumpare ko yun.
Balita namin. Di ba? Pato umalis. Siguro ba may kaso? Rep daw, rep.
Ayan, sasamahan na lang kayo niyan.
Dalawang bahay na yun, dalawang bahay na.
Natunton namin ang bahay ng suspect. Pero ang tangi naming inabutan sa kanyang tahanan ay ang una niyang asawa.
Eh baka nandyan.
Ala po, subukan niyo tingnan.
Pero umuwi po siya rito, umuwi po.
Umuwi po siya nung ano, pero dalawang gabi na po siya hindi umuwi.
Kailan ang huling uwi niya rito?
Mga ano siguro, tatlo yata.
November 3.
Aniya, mga 3 araw nang hindi umuwi doon ang kanyang asawa.
Napakahirap nun. Katulad sabi mo, malaman lang na papunta ron, te-text lang yung suspect. Aalis na yun. Tatakbo na. Kanya Mahirap na maaresto agad-agad.
Ayon sa batas, kailangan mai-report ang ginawang pangahalay sa loob ng 72 oras para agad madakip ang suspect. Kung hindi, papasok na sa regular filing ang reklamo ng biktima. Ibig sabihin, maghihintay pa ng ilang araw ang biktima bago makapagbaba ng warrant ang korte para maaresto ang suspect. Ayon sa Child Protection Unit ng PGH, dapat masolusyonan ang problemang ito na kinakaharap ng mga otoridad.
Malaki kasi yung problema na yan dahil sa unang-una, yung mga naging biktima ng incest, hindi naman nalalaman kaagad. Although we understand din na depende kung kailan nangyari, may instances na kailangan muna maimbestiga ng piskal bago maka-issue ng warrant of arrest. Now, pag mangyari yan at matagal yung investigasyon, nakakatago na yung offender, ano?
Para sa mga biktima ng pang-aabuso, habang buhay na nilang dadalhin ang sugat sa kanilang pagkatao na iniwan ng mapait nilang karanasan. At hanggat hindi nababago ang usad pagong na takbo ng mga kaso, maghihintay silang balang araw, dumating na ang katarungang matagal nilang inaasam.